Kanina, pinuntirya ng mga airstrike ng Israel ang isang gusali sa distrito ng Dahiyeh sa Beirut, na inilarawan ng Israeli Defense Forces bilang isang Hezbollah Intelligence Center. Ang pambobomba na ito ay naganap ilang sandali matapos ang isang tagapagsalita ng Hezbollah ay humarap sa mga mamamahayag upang ipaalam ang naturang mga aksyong militar ng Hezbollah sa publiko. Ang oras na ito ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa kaligtasan ng mga sibilyan, dahil ang lugar ay may makapal na populasyon at napalibutan ng mga taga-suporta ng Hezbollah. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa labing walo katao ang nasawi at mahigit sa anim na po ang nasugatan bilang resulta sa mga pag-atakeng ito ng I D F. Kabilang sa mga nasawi ay mga individual na malapit sa Rafik Hariri University Hospital, ang pinakamalaking medikal na pasilidad ng Lebanon, na nagtamo rin ng pinsala kahapon matapos bombahin ng Israel ang katabi nitong building na pinamumugaran ng maraming Hezbollah. Iginiit ng militar ng Israel na ang mga operasyong ito ay nakatuon sa pagbuwag at pagwasak sa mga imprastruktura ng militar ng Hezbollah, na partikular na nakatarget sa mga command center at mga pasilidad ng mga armas na naka-embed sa loob ng mga sibilyang lugar. Kasama rin sa mga airstrike ng I D F, ang paggulo sa mga ruta ng supply at mga linya ng komunikasyon na ginagamit ng Hezbollah upang bigyan ito ng malaking presyon at sakit sa ulo, na sumasalamin sa maling pagkalkula ng grupo na kalabanin ang Israel. Muling pinagtibay ng Israel ang pangako nitong ituloy ang walang humpay na mga pambobomba sa presensya ng Hezbollah sa Beirut, na nakatuon ng I D F sa mga kabahayan sa Dahiyeh at sa mga nakapaligid na pasilidad na pinagtataguan ng Hezbollah. Ang pasya na ito ay dumating sa gitna ng isang backdrop ng tumitinding mga operasyong militar, bilang tugon sa patuloy na mga pag-atake ng rocket mula sa Hezbollah patungo sa teritoryo ng Israel, at ang mas malawak na salungatan na kinasasangkutan ng Iran dahil sa patuloy na pagsuporta sa mga grupong ito. Kasunod ng pagkasawi ng ilang matataas na opisyal ng Hezbollah, kabilang na si Hashem Safieddine na isang kahalili ni Hassan Nasrallah, ang Israel ay naghahangad pa na higit pang i-destabilize ang command structure ng grupo, kabilang na ang mga plano ni Netanyahu sa pagbura sa bagong pinuno ng Hezbollah na si Sheikh Naim Qassem. Ang pagkawala ng mga batikang pinuno ng grupo ay nagdulot sa mga terorista ng paghina at hindi organisado sa labanan, na nilalayo ng Israel na pagsamantalahan ang kasalukuyang sitwasyon upang tuluyang mabura sa Lebanon ang mga mandirigma na ito. Ang gobyerno ng Israel ay nakabalangkas sa mga aksyong militar na ito bilang mga kinakailangang tugon para sa pambansang seguridad, lalo na sa liwanag ng patuloy na rocket fire at missile attack mula sa Lebanon.
Sa pamamagitan ng pagpapakita ng matatag na pagtugon ng militar, nilalayon din ng Israel na bigyan ng katiyakan ang mga mamamayan ng Lebanon, at hinikayat sila na lumikas sa mga lugar na malayo sa presensya ng Hezbollah, upang hindi madamay sa patuloy na tunggalian ng magkabilang panig. Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, ang mga puwersang panglupa ng I D F ay aktibong nakikibahagi sa pagpapasabog sa mga pasilidad ng Hezbollah sa katimugang bahagi ng Lebanon, upang unti-unting mawalan ang grupo ng mapagtaguan sa kanilang mga armas sa ibabaw ng lupa. Ang ninety-eighth Division ng Israeli Defense Forces ay naiulat na nagbahay-bahay ang mga ito at sinisira nila ang ilang mga operating room ng Hezbollah at mga kagamitang pandigma, na naging katangian ng I D F sa labanan upang lumpuhin ang maraming terorista, na patuloy na nakikipaglaban sa Israel bilang bahagi ng kanilang mga layunin sa pagwasak sa gobyerno ng mga Israeli, upang ipagtanggol ang soberanya ng Lebanon. Hindi rin pinalagpas ng Israel ang pagwasak sa mga pasilidad na ito sa hilagang bahagi ng Lebanon, kung saan namataan ng drone ang maraming Hezbollah na umaaligid sa mga pasilidad na ito, na naglulunsad ang mga ito ng mga pambobomba sa hilagang bahagi ng Israel, na ikinagalit ng presidente ni Netanyahu, dahil sa sunod-sunod na pagpapalipad ng grupo ng maraming mga bomba patungo sa iba't ibang lokasyon sa Israel. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa pitong Hezbollah fighters ang binira ng I D F sa operasyong ito, na talaga namang hindi tinantana ng militar ang pagtugis sa mga militanteng grupo, na humantong sa pagkadurog ng mga pasilidad ng kalaban. Hindi rin nakaligtas ang isang ito, na talaga namang nakipaglaban sa Israel ng harap-harapan, upang ipakita ang natatangi nitong lakas at tapang pagdating sa labanan, na kalaunan ay wala ring napala kundi nadagdag lamang sa listahan ng I D F, dahil ang pakikipaglaban ng mga teroristang ito sa militar ng Israel ay isang maling hakbang, dahil siguradong hindi aatras ang I D F sa pangmatagalang tunggalian sa Lebanon, upang ipagtanggol ang seguridad at mamamayan nito sa malaking bahagi ng Israel. Samantala, pinuna naman ng mga Arabo ang mga aksyong militar na ito ng I D F, kung saan kinundena ng Iran ang pinakabagong airstrike ng Israel sa Dahiyeh sa Lebanon kanina, na nagresulta sa makabuluhang sibilyan na casualty at pinsala sa infrastruktura. Ang insidenteng ito ay bahagi ng isang mas malawak na pattern ng Iran upang kontrahin ang mga aksyon ni Netanyahu sa Lebanon at ipakita ang suportang ito ng Iran sa mga mamamayan ng Lebanese. Ang mga opisyal ng Iran ay nagpahayag ng matinding pagkondena at galit na binansagan ng Foreign Ministry ng Iran ang mga pag-atake na ito bilang barbaric at isang paglabag sa internasyonal na batas.
Ipinahayag ng ministro ng Iran na si Hossein Amir Abdollahian na ang ganitong mga agresibong aksyon ng Israel ay hindi mawawala ng kasagutan, at binibigyang diin ang walang patid na suporta ng Iran para sa Hezbollah bilang isang lehitimong kilusang paglaban laban sa pananakop di umano ng Israel. Dagdag pa niya na ang mga airstrike na ito ay hindi lamang isang pag-atake sa Hezbollah, kundi isang pag-atake laban sa soberanya ng Lebanon at sa mga karapatan ng mga mamamayan nito, na ang Iran ay may matatag na paninindigan kasama ng kanilang mga kaalyado laban sa pagsalakay ng Israel sa Lebanon, na hindi pwedeng hindi ito magbabayad ng malaking halaga sa mga ginawa nitong aksyong militar sa Middle East, lalo na ang sunod-sunod na pagkasawi ng mga batikang pinuno ng mga terorista. Ang mga pambobomba ng Israel ay nagpapataas din ng mga tensyon hindi lamang sa pagitan ng I D F at Hezbollah, kundi maging sa buong rehiyon, na ang suporta ng Iran para sa Hezbollah ay tinitingnan ng Iran bilang isang mahalagang tulong upang mapanatili ang katatagan sa mga kaalyado nito sa Gitnang Silangan, na malamang nagagamitin ng gobyerno ng Iran ang insidenteng ito para palakasin ang salaysay nito laban sa Israel habang naghahanap ito ng mga regional na aktor upang harapin ang Israel sa labanan. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay binalangkas ang mga airstrike na ito bilang isang kinakailangang hakbang sa patuloy na kampanya ng Israel laban sa Hezbollah at iba pang mga militanteng grupo na tumatakbo mula sa teritoryo ng Lebanese. Binigyang diin niya na ang Israel ay patuloy na magsasagawa ng mapagpasyang aksyon laban sa mga banta ng mga organisasyong ito, na ang I D F ay partikular na nagtatarget ng mga lokasyon na nauugnay sa estruktura ng command at mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah, kung saan sinabi niya na ang mga pambobomba na ito ay naglalayong pigilan ang mga pag-atake ng mga terorista sa hinaharap sa teritoryo ng Israel, at protektahan ang mga mamamayan ng Israel mula sa potensyal na pinsala. Hindi rin niya pinalagpas ang pagpuna sa Supreme Leader ng Iran dahil sa patuloy na pagsuporta nito sa mga militanteng grupo, kabilang na ang pagbibigay ng mga anti-tank na mga armas upang pasabugin ang militar ng Israel, na sumasalamin sa matinding galit ni Netanyahu kay Ali Khamenei. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel, ang mga mandirigma ng Hezbollah ay naglunsad ng mga rocket attack sa Israel, kung saan itinodo ng grupo ang pagpapalipad ng mga rocket sa baluarte ni Netanyahu, upang ipakita na meron pa itong naitatagong lakas pagdating sa labanan. Inangkin ng Hezbollah na ang ibang mga rocket fire nito ay nakatutok din sa mga pangunahing instalasyong militar, kabilang na ang isang Israeli military intelligence base malapit sa Tel Aviv at isang naval base sa kanluran ng Haifa.
Iginiit ng grupo na ang mga pag-atake na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap nitong gumanti sa mga operasyon ng Israeli sa Lebanon, na dumurog sa maraming pasilidad at hideout ng Hezbollah. Ayon sa mga ulat, na ang Hezbollah ay nagpaputok ng kabuuang humigit kumulang twenty rockets sa Israel mula sa southern Lebanon, na may limang projectiles na nakatutok sa gitnang Israel, at ang iba ay nagtatarget sa hilagang rehiyon ng Israel, kabilang nasa suburb ng Haifa at Tel Aviv. Ang mga sirena sa Israel ay umalingawngaw sa himpapawid, na nagbibigay alarma sa mga mamamayan nito upang magtago sa mas ligtas na lugar, na nagpapahiwatig ng papasok na mga bomba sa teritoryo ni Netanyahu. Iniulat ng I D F na karamihan sa mga rocket ay naharang ng mga advanced missile defense system nito, partikular na ang Iron Dome, habang ang isang rocket ay dumaong sa isang bukas na lugar nang hindi nagdulot ng anumang malaking pinsala sa Israel. Pinaigting rin ng grupo ang pakikipaglaban sa mga ground unit ng Israel, kung saan may mga naiulat na mga casualties ng magkabilang panig, kasama na ang pagbomba ng mga militanteng grupo gamit ang mga anti-tank na mga armas sa mga tangke ng Israel, na nagdulot ng pagkawasak sa mga armored na mga sasakyang pandigma ng I D F. Bukod pa rito, nilayon din ng grupo na tumugon ng mas malakas kasama ang kaalyado nitong mga Syrian terrorist na nakikipaglaban sa I D F, na nagmumungkahing i-wipe out di umano ang Israel at talunin ang mga Israeli sa labanan na ito, upang wala nang maging banta at hadlang sa kanilang mga layunin. Ang mga kaganapang ito ay binibigyang diin ang patuloy na pakikipagsalungatan sa Israel, upang maipakita ng grupo na hindi sila natatakot sa anumang meron ang Israel ngayon, at isulong ang kanilang mga hinaing sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa militar ni Netanyahu, upang maging bayani sila sa paningin ng mga Lebanese, na nakikipaglaban para sa mga karapatan nito tungkol sa mga panggigipit di umano ng mga Israeli. Sa isang pahayag kasunod ng mga pag-atake ng rocket, muling pinagtibay ng Hezbollah ang pangako nitong labanan ang pagsalakay ng Israel, na inilarawan ng pamunuan ng grupo ang mga pambobomba na ito bilang isang lehitimong tugon sa mga aksyong militar ng Israel, at nangakong ipagpapatuloy ang mga opensibong operasyon nito laban sa mga targeted site ng Israel. Ang mga panibagong aksyon ng Hezbollah ay sumasalamin sa isang estratehikong pagbabago na naglalayong ipakita ang kakayahan nitong umatake ng malalim sa teritoryo ng Israel sa pamamagitan ng pag-target sa mga makabuluhang instalasyong militar, kung saan hinahangad ng Hezbollah na magpakita ng lakas at humadlang sa karagdagang paglusob ng I D F sa Lebanon. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng I D F kanina sa Lebanon ay kumakatawan hindi lamang sa pagpapatuloy ng estratehiyang militar ng Israel laban sa Hezbollah, ngunit binibigyang diin din nito ang mas malawak na implikasyon para sa kaligtasan ng mga sibilyan at katatagan ng rehiyon.
Habang ang Lebanon ay nakikipagbuno sa maraming mga casualty at pagkawasak, ang internasyonal na komunidad ay mahigpit na nagmamasid, na umaasa sa isang resolusyon sa gitna ng tumitinding salungatan na ito. Ang United Nations at iba't ibang mga makataong organisasyon ay nagpahayag ng pagkaalarma sa tumataas na bilang ng mga sibilyan na nagreresulta mula sa parehong airstrike ng Israel at rocket fire ng Hezbollah, kung saan dumarami ang mga panawagan para protektahan ang mga sibilyan sa patuloy na labanan ng magkabilang panig. Ang determinasyon ng Israel na hanapin at i-neutralize ang presensya ng Hezbollah sa Beirut ay binibigyang diin ang isang mas malawak na diskarte na naglalayong tiyakin ang pambansang seguridad nito, habang tinutugunan ang mga banta mula sa mga militanteng grupo na tumatakbo sa mga hangganan ng Israel. Habang tumitindi ang mga operasyong militar, ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy, habang ang magkabilang panig ay sumusulong para sa patuloy na labanan, na lalong naging komplikado dahil sa geopolitical landscape na nailalarawan sa malalim na mga puot, at ang nakikipagkompetensyang interes sa masalimuot na rehiyong ito. Ang mga pag-atake naman ng Hezbollah ay nagmamarka ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na pakikipagsalungatan nito sa Israel, na ang mga operasyong militar ng mga militanteng grupo ay nanatiling mataas ang potensyal para sa karagdagang karahasan, dahil ang Israel ay siguradong maghihiganti sa mga pag-ataking ito sa mga susunod na oras o araw. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.